O eto ngayon yung kanyang sinasabi. Kaya ang ganda ng pagkakahanay ngayon, mga kapatid. Talaga ako, hindi ko napapansin yun na ganun pala ang wisdom po doon. Yung hanay ng kanilang pagkakalatag ng sulat, ibinalita muna nila si ang ating Panginoong Hesukristo. Nung maibalita na nila ang Panginoong Hesukristo, mailatag na nila, kasi pinangaral talaga nila yan eh. Sa 20:31 ng Juan, nakita natin, mga kapatid, eh, isinulat yung mga bagay na patungkol kay Jesus para tayo sumampalataya na si Jesus ay ang Kristo, ang anak ng Diyos. Eh mahalagang sumampalataya ka muna doon eh. Kasi may sasabihin yun, pag di ka sumasampalataya doon, di pakikinggan yun. Eh yun muna ang kanilang ipinapangaral. Si Jesus ang Kristo, ang anak ng Diyos, at may detalye yung pangangaral po sa Kanya. Mga kapatid, si Pablo ipinapangaral niya ang mga bagay na tungkol kay Jesus. May detalye, si Jesus na napako sa krus, si Jesus na binuhay na mag-uli sa mga patay. Marami pong detalye silang inilatag. Kasi pag nailatag na nila ngayon yon, naibalita na po nila sa atin yon, yung mabuting balita na yon, at tinanggap na po natin yon, o eto na ngayon, ready na tayo ngayon na makinig tayo sa sinasabi nitong mabuting balita na si Kristo na ibinabalita nilang una sa atin. O establish na, naniniwala ka na si Jesus ang anak ng Diyos, tsaka ngayon inumpisahan. Ito ang pasabing aming narinig sa Kanya na sa inyo'y aming ibinabalita. Kasi ang sabi ng Ama, ito ang sinisinta kong anak na siya kong kinalulugdang lubos, siya ang inyong pakinggan. O pakikinggan mo yon. O establish na eh. Naibalita na sa'yo, naniniwala ka na ngayon, o eto na ngayon ang sinasabi ng anak ng Diyos. Ang sinasabi nilang naririnig natin ngayon, mga kapatid, binabalita nila sa atin na narinig kay Kristo na ang Diyos ay ilaw. O eto ngayon yung balita. O paano naman ang dapat natin gawin dito sa balitang ito na sinasabi ng Panginoong Hesukristo, mga kapatid, na ang intensyon ng pagbabalita para magkaroon tayo ng pakikisama sa kanila, sa isa't isa, sa Ama at kay Kristo. O ayan, nabalitaan mo yan. Nadinig namin yan kay Kristo, sinabi niya, ang Diyos ay ilaw at sa Kanya'y walang anumang kadiliman. Eh ngayon, kung sinasabi natin nakikisama tayo sa Ama, lumalakad naman tayo sa kadiliman, nagbubulaan tayo. Di tayo nagsisigawa ng katotohanan. So, nagdedetalye na sila ngayon. Mga kapatid, natanggap mo ba talaga ang balita? Sumampalataya ka ba sa balita? Eh, kasi kahit nadinig mo balita, pag di ka sumasampalataya, wa effect. Walang mangyayari, hindi naman po tatalab. Kaya, nabalitaan mo ang Diyos ay ilaw, eh ba't lumalakad ka sa kadiliman?
Di ba? Hindi tama. Kasi kung nabalitaan mo ang Diyos ay ilaw, eh dapat lumalakad ka sa liwanag. Na gaya niya nasa liwanag, sabi ng Biblia. Dapat lalakad ka gaya ng inilakad ng ating Panginoong Heso Kristo. Kaya may detalye po talaga, kuya. Paano natin nasasabing lumalakad tayo na gaya ng inilakad ng ating Panginoong Heso Kristo na nagpapatunay na yung balita nga, pinakinabangan natin na sinasabi ni Kristo na ang Diyos ay ilaw. Kaya salamat sa Diyos, kuya. Meron tayong natutunan ganitong mga puntong mahalaga. Kaya pala ganun, si Jesus ang ipinapangaral. I-establish mo na yon, sumampalataya ka. Kasi pag di ka sumasampalataya sa nagbabalita, eh hindi mo nga papansinin eh. Eh, sumampalataya ka, si Jesus, anak ng Diyos. May sinasabi si Jesus, pakinggan mo. Parang ganito lang din yon. Eh meron naman tagapagbalita, kagaya ng mga apostol, sinasabi naman nila, eto sinabi ni Jesus. Eh di ka naman naniniwala sa mga <laughs> apostol din. Wala rin kwenta yun. <laughs> Hindi ka rin maniniwala. Di ka rin sasampalataya doon. Kaya meron pong ano yan, mga kapatid, bahabahagdan yan na dapat nating matanggap. Nasa Biblia po yun eh. Binabalita nila si Kristo, tagapagbalita, eh may nagbabalita naman tungkol kay Jesus eh. Mga kapatid, eh, hindi mo naman pinapaniwalaan yung nagbabalita tungkol kay Jesus. Wala rin kwenta, di rin tatalab sa iyo. O ito sabi ng Panginoong Heso Kristo, sabi ng nagbabalita, binabasa na sa iyo. Eh, hindi mo naman pinapaniwalaan yung nagbabasa, yung nagbabalita. Hindi mo rin po yun pakikinabangan. Kaya ang nagbabalita, mga kapatid, ipinapakilala ng Ama, gaya ng Panginoong Kristo, sabi ng Biblia sa paborito kong sitas, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanglibutan, pagsinta ng Diyos sa sanglibutan, ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino mang sa kanya'y sumampalataya, huwag mamatay, magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya dapat sumampalataya ka sa nagbabalita, sumampalataya ka rin doon sa mga apostol. Kasi sabi sa Biblia, sumampalataya kayo sa Diyos at kayo'y matatatag. Sumampalataya kayo sa kanyang mga propeta, sa gayo'y giginhawa kayo. E di merong bahabahagdan po yan na dapat nating kilalanin para yung mabuting balitang makakarating sa atin, mapakinabangan po natin, mga kapatid. Yan po, kuya, salamat sa Panginoon sa detalyeng ito na ating natutunan.
O yan, basahin mo ngayon ang Mateo, kapatid na Rodel, 11 at 27.
Opo. Ang lahat ng mga bagay ay ibinigay sa akin ng aking Ama. At sino may hindi nakakakilala sa anak, kundi ang Ama.
At sino may hindi nakakakilala sa Ama, kundi ang Anak, at yaong ibiging pagpahayagan ng Anak.
Ayan, kaya makikita mo ngayon, kapatid na Rodel, kung paano ngayon yung sequence. O edi ito na, ano? Ito ngayon ang pasabing nadinig. Ano ngayon ang ini-introduce nung nagsasabi na ibinabalita ng binabalita ni Juan. O ito, ang Diyos ay ilaw. O edi ipinapakilala na ngayon ng anak ang Diyos.
Opo.
Bakit? Eh, sino man ang wika, eh, hindi ang wika nakakakilala sa anak kundi ang Ama. At ang sino may hindi nakakakilala sa Ama kundi ang anak. O edi, ano ibig sabihin? Ganito, no? Para mai-introduce, kapatid na Rodel, ng mabuti yung Ama, ang mag-i-introduce nun, yung anak.
Opo.
Parang introduction dun sa guest speaker, ang magpapakilala dun sa guest speaker, eh, yung nakakaalam ng detalye tungkol sa guest speaker. Eh ngayon, eh si Kristo ngayon, kapatid na Rodel, ang magpapakilala sa Ama.
Opo.
Oh. Kaya nga, sino may hindi nakakakilala sa Ama kundi ang anak at yung ibiging pagpahayagan ng anak. Kaya ang sinabi sa kanila naman, eh ito ang anak ko, pakinggan niyo. Siya ang sinisinta kong anak. Siya ang inyong pakinggan. Oh, bakit kailangan mong pakinggan yung anak? Kapatid na Rodel, para makilala mo naman ang Ama.
Amen.
Di ba? Ganon, ano, kapatid na Rodel?
Opo, kuya.
Oh, kaya ngayon, papakinggan mo ngayon, kapatid na Rodel, ang pasabing narinig sa kanya.
Opo.
Bakit?
Opo.
Diyan makikita natin ngayon kung papaano ini-introduce at ipinakikilala ng ating Panginoong Kristo ang Ama. Na ang unang ang sinasabi, ang Diyos ay ilaw. Sa Kanya'y walang anumang kadiliman. Kita mo ang opening ng pasabing narinig.
Opo, kuya.
Bakit? Eh kasi siya magpapakilala sa Ama eh.
Opo.
Eh, hindi nakakakilala sino man maliban sa anak at sa ibigin ng anak na pagpahayagan. O, kaya nga, pinahayag sa kanila eh. Diba, kapatid na Rodel? Sino nagpahayag?
Opo.
Ang anak.
Eh bakit nila pinakinggan yung pahayag na yun? Sinampalatayanan kasi nila yung anak, kapatid na Rodel. Opo. Kaya dun sa pagsampalataya nila sa anak, eh, pinaniniwalaan nila ngayon at pinakikinabangan yung sinasabi ng anak. At ang isang bagay na nakapaloob sa sinasabi ng anak ngayon, ito, ang Diyos ay ilaw. Sa Kanya'y walang anumang kadiliman. Ayan, o edi pupuntahan natin ngayon yan dahil kung sinasabi natin tayo may pakikisama sa Kanya at nagsisilakad tayo sa kadiliman, nagbubulaan tayo. Hindi tayo nagsisigawa ng katotohanan. Kaya dapat, kung tayo'y nagsisilakad sa liwanag, na gaya niyang nasa liwanag, may pakikisama tayo sa isa't isa. Kaya pagdating dun sa 2:6, ano ang gagawin? Sabi, oh, nagsasabing siya'y nananahan sa kanya, nararapat ding lumakad na gaya ng inilakad niya. Kaya lalakad tayo ngayon, kapatid na Rodel. Para makalakad tayo, nasusunod tayo sa ating Panginoong Hesukristo para makalakad tayo sa liwanag. Diyan tayo ngayon pumunta sa iba pang mga bagay na yan. At sana po, nakita ninyo mga kapatid, ano, yung kahalagahan, bakit ipinangangaral ang ating Panginoong Hesukristo? Bakit? At yan ngayon, ipinangangaral din natin dahil binabasa natin yung ipinangaral ng mga apostol. At yan ang ating pong ibig na sa tulong ng Diyos ay siyang maging gabay sa ating mga paggawa, sa ating mga paglilingkod. Salamat sa Diyos, ano, kapatid na Rodel, papatuloy natin ito sa ating mga susunod na pagkakatipon at in preparation, kapatid na Rodel, sa ating SPBB. O, kita mo may awa ang Diyos, makakarating tayo dyan sa maraming mga bagay na nakapaloob dito sa, ako'y meron tayong pinag-uusapan para sa SPBB. Pero hindi ko maubos maisip, ano, itong mga nagiging hanay bago dumating yung SPBB, leading doon sa Pag-uusapan natin sa SPPB, kapatid na Rodel. Oo.
Salamat sa Diyos.
Lumalatag siya, leading dun sa ating pag-uusapan kung loloobin ng Panginoon pagdating ng ating SPP. At loobin nawa ng Diyos, ay makita natin, ano, kapatid na Rodel, ang araw na ito minsan pa. At salamat sa Diyos ngayong araw na ito. At muli, wini-welcome natin ang ating mga bagong bautismong kapatid. Salamat po sa Panginoon at mananatili sa Diyos ang lahat ng karangalan at lahat ng kapurihan magpakailanman. Magandang araw po sa inyo lahat.
Minsan pa po, mga kapatid, sama-sama tayong umusal ng pasasalamat sa Diyos. Ama naming makapangyarihan sa lahat, sa pangalan po ng aming Panginoong Hesukristo, kami pong mga magkakapatid, taos-puso Amang nagpapasalamat sa iyo sa ipinahintulot mo pong maging palad naming mga magkakapatid na sa buhay na ito, mabalitaan po namin ang aming Panginoong Hesukristo upang makilala ka po namin, masampalatayanan, at makapaglingkod po kami upang ang aming mga kaliitan at pag-iral ay magkaroon ng kabuluhan, magkaroon ng liwanag ang aming landasin, magkaroon po kami ng pag-asa sa ipinangangako mong buhay na walang hanggan. Panginoon, sana huwag namin mabaliwala ang kapalarang ipinagkaloob mo po sa amin. Naway maipagwagi namin, mga magkakapatid, magbunga ng buhay na walang hanggan sa bawat isa sa amin. Samahan mo po kami sa aming mga pagpapatuloy. Inaamin namin hindi po namin kayang mag-isa, Ama. Ikaw po ang nakakakilala sa aming lahat. Sana'y lagi mo kaming antabayanan, lagi mo po kaming saklolohan, hanggang sa makatapos na po kami ng aming takbuhin. Lagi ka pong maglaan ng awang ipatawad ang mga nagagawa po naming mga pagkakamali.
Pasensya ka na po sa amin, Ama, at sana'y lagi mong basbasan ang iyong buong kapisanan. Sa kamay mo, lagi naming inilalagak ang lahat ng balisa ng aming mga puso. Pakialaala mo po ang aming mga bunsong mga kapatid at ang aming mga sambahayan. Maraming salamat po, Ama, sa pangalan ng iyong bugtong na anak.
Sa Diyos Ama ang kadakilaan at sa Anak ay ang karangalan at sa Espiritu Banal, luwalhati kailan pa man.
At ngayon, mga kapatid, tanggapin natin ang pag-ibig ng Diyos Amang sumasamangalangit, ang biyaya at pagpapagaling ng ating Panginoong Hesukristo, at ang pakikipisan ng kanyang banal na Espiritu mamalagi nawa sa ating mga puso at sa ating mga anak, magpakailan-kailan pa man.